Yan mga idol, tapos na na-wiring yung ano, yung mini driving natin na tawag nito. Yung version 7. So yan na yun. So ipapakita ko muna sa inyo yung lights niya. Ito yung park light yan. Park light yan. Blue tsaka ano, blue tsaka pula. Tapos high, puti, low, dilaw. Pero yung park light niya mga loads, naka-on pa rin yan. Pwede natin ipatayin. Tapos high and low. Tapos pag busina, sabay yan high and low. Yan. Wala tayong loud horn. So dito tayo sa wiring kasi maraming natatanong paano daw i-wiring tong 5 wires na mini driving. So dito tayo magsimula sa switch. So unang gagawin, bili tayo ng ano, tawag nito, relay. Tapos yung relay, yung 85 ng relay sa ground, yung 86 naman ilagay nyo sa ano, sa ignition. Tapos yung 30 papuntang battery, direct sa battery positive. Tapos yung ano ba yun? 87, yun yung papunta sa switch. Yung supply ng switch, ito na yun. Ito galing ito ng ano, galing ito ng relay. Ito papunta sa baba. Nandun yung relay ko sa baba. Basta balikan niyo lang yung video ko. Tapos yung number 87 ng relay, dito na papunta na sa switch. So ito yung, bali ito yung switch natin. Yan. Bali yung switch, tatlong wire yan. Kadalasan yung kulay blue, yun yung supply. Tapos yung dalawang wire, kasi di ba tatlong wire yung domino switch. Yung dalawang wire, yung black tsaka brown, dyan yung hanapin yung high and low. So tapos dito sa mini driving natin, limang wire yon. Ito yon, black. Pagsama-samahin yung mga lodi, yung kulay black, yung kulay white, kulay green, kulay blue, tsaka kulay red. Ayan. Bali limang wire lahat yan. So una, itong kulay black mga idol, automatic yan diretso sa ground. Kahit saan yan, pwede mo direct sa ground ng battery or sa body ground ng motor. Tapos, sunod natin is itong white. Itong white mga loads, saan na to? Pag nagkaroon to ng supply, iilaw yung puti at saka dilaw sa mini driving natin. So itong white wire ng mini driving natin, nakadesign to pang direct sa busina. So dahil isa lang yung relay ko, gumawa na lang ako ng isang wire papuntang busina. Yan.
Ayusin ko pa yan. Bibili ako ng relay kasi lalagyan ko yan ng relay papunta ng battery. Tapos yung busina gagawin kong trigger sa relay. So na yung white wire papunta sa busina. Hanapin nyo lang yung positive ng busina kapag ka nagbusina kayo, tsaka sa iilaw. Doon nyo i-connect yung white wire ng relay. Alalahanin nyo mga lodi ha, pagsasama-samahin nyo yung mga wire ng relay. Color coding nyo na lang. Tapos, yung green naman, yung green, kulay green ng relay natin, yung version 7 na relay, ito yung park light. So, itong kulay green, nilagyan ko siya ng switch. Ito kasi nilagay. Yung switch naman, galing sa kulay green, papuntang switch, switch papuntang ignition. So, dito kasi nilagay. Ito yung linya ng ignition natin. So, yan yung park light. Yung kulay blue tsaka kulay red. So, yan yung kulay green. Tapos, yung kulay blue naman sa ating mini driving, ito yung low. So, yan yung switch kanina na sinasabi ko. Yan, yung switch ko, ang low niya is yung brown. So, dyan siya nakatap sa brown. Ito yung brown, papuntang switch yan. Tapos yung kulay red naman na mini driving natin, papunta yan ng high. Ito. Sa switch ko, ito yung kulay black. Ito yung high. So, yun lang mga lodi. Napakadali lang naman. Hindi naman siya ganun kahirap kahit 5 wire yan. Pagka medyo hindi nyo naintindihan, ulitin nyo lang yung video. Madali lang, madali lang. So, ganoon lang, iaayos ko lang tong wiring ko kasi kalat pa.